Ang Mayabang na Puno. Sa isang luntiang kagubatan, may isang matangkad na punong nara na ang pangalan ay Naro. Siya ang pinakamatayog sa lahat ng puno roon at dahil dito, naging mayabang siya. Naro, punong nara. Ako ang pinakamataas at pinakamatibay sa lahat. Wala akong katulad. Araw-araw ay pinagmamalaki niya ang kanyang taas at laki sa ibang mga halaman at hayop. Naro, tingnan niyo ang aking mga sanga, malawak, ang aking katawan, matigas. Kayong maliliit na puno, wala kayong silbi. Narinig ito ng punong saging, isang mababang puno na maraming bunga. Punong saging, hindi mo kailangang mamaliit ng iba, Naro. Lahat tayo ay may silbi sa kagubatan. Naro, ay naku, ikaw saging, madaling matumba, madaling mabulok, hindi mo ako kapantay. Isang araw, dumating ang isang malakas na bagyo. Umihip ang hangin, bumagsak ang ulan, at halos masira ang kagubatan. Hangin, subukan natin ang lakas ng mga puno ngayon. Dahil sa sobrang taas at tigas, hindi nakayuko si Naro sa lakas ng hangin. Naputol ang kanyang mga sanga at sa huli, tumumba rin siya sa lupa. Samantala, ang punong saging ay yumuko lamang sa hangin. Pagkatapos ng bagyo, siya ay nakatayo pa rin, buhay at may bunga pa. Pagkalipas ng bagyo, muling nabuhay ang katahimikan sa kagubatan. Si Naro ay nakahandusay at napagtanto ang kanyang pagkakamali. Naro, ngayon ko lang naunawaan, ang pagiging matatag ay hindi lang sa laki o tigas. Dapat din palang marunong yumuko at makisama. Aral. Ang pagiging mapagpakumbaba ay mas mahalaga kaysa sa pagyayabang. Ang tunay na matatag ay yung marunong makinig, magpakumbaba, at respetuhin ang iba. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.